Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sinisilip na ng PNP Anti-Cybercrime Group kung nalabag ng motivational speaker na si Rendon Labador ang right to privacy ng mga empleyado ng isang lending company nang i-live stream niya ang pagsalakay sa tanggapan ng mga ito sa Makati, na umano'y nangha-harass ng mga kliyente na hindi nakakabayad. Huli kayo, kulang-kulang 300 illegal online lending app. Huli sa akto. Caption ni Rendon sa video. Agad namang nagreklamo sa PNP-ACG ang mga kamag-anak ng mga empleyado na nasapul sa livestream dahil pinalalabas umano ni Rendon na guilty na agad ang mga ito. Paliwanag ng PNP-ACG, may pahintulot si Rendon at mga miyembro ng media na i-cover ang operasyon. Gayunman, iimbestigahan nito kung nalabag ni Rendon ang karapatan ng mga empleyado upang hindi na ito maulit. Ano sa palagay mo? Tama lang ba ang ginawa ni Rendon? O sadyang pabida lang siya?